Hello guys, Mario here. Welcome back nga po pala dito sa Kita Kwarta Online. Pasensya na kayo guys kung di ako nakapag-post at nakapag-update sa inyo guys. Naging busy po kasi ako nitong nagdaang araw. May mga personal na bagay kasi akong inasikaso kaya di ako nakapag-vlog. So ngayong araw nakikita nyo ay gabi na pala. Ayan, dumating na yung orders ko. Marami kasi akong orders kaya ito nire-ready ko na yung mga photo paper na gamit ko. So habang nagbabantay ng PISONET, nagwo-work tayo online. May order kasi ng wedding invitation, 300 pieces, kaya ngayon inaasikaso ko na. Hindi ko siya naasikaso ng umaga kasi gabi na dumating yung mga orders ko na photo paper. At rush din tong order sa atin, kailangan na kailangan na para mapamigay. Tumatanggap na rin kasi ako ng mga bulk orders, lalong lalo na yung mga rush. Nadagdag kasi sa mga gamit ko yung rim cutter at syempre yung mabilis nating printer na hindi pa uhuli kapag may mga bulk orders po. Lalo ngayon walang masyadong players kaya kailangan kumayod tayo ng gusto. Kaya tayo nag-PisoNet kasi hindi natin nakukonsume lahat yung binabayad natin sa internet. Kaya dagdag tulong na rin kapag may PISONET, kahit papatsa-patsa lang, at least meron, nakakaipon pa rin. Marami kasi mga open opportunity kapag nagpipisonet ka. Pwede ka magtayo ng printing, laminating, o kahit anong maiting. Malaking bahagi talaga ang internet sa ating kabuhayan. Sa henerasyon natin, karamihan dito na tumatakbo ang kanilang pang-araw-araw. Kaya kailangan bago ka pumasok sa negosyo ay alamin mo muna kung anong pangangailangan ng tao at anong maiaambag mo sa kanilang buhay. Kaya kung may skills ka, gamitin mo ito sa panghanap buhay. Pero hindi yung namumurwisyo ka ng ibang buhay. Yung pang-i-scam ba? Marami na kasing mga scammers ngayon na nagkalat kasi alam nila sa ganong trabaho ay mas malaki ang kikitain nila. Pero masama pa rin yun. Mahirap kapag tinamaan ka ng karma sa buhay mo. Kaya maganda, magsikap na lang tayo sa buhay. Kahit paunti-unti naman, aasenso naman tayo yan sa buhay eh. Basta magsikap at tiyaga lang, di ba? Simulan mo lang sa maliit at sikapin mong lumago ito hanggang sa lumaki. Kahit ako din naman nagsimula sa maliit, kaya hanggang ngayon, sinisikap ko pa rin mas lumaki pa ang negosyo namin. At naniniwala din ako na kapag sa sipag at tiyaga ay magtatagumpay din ang iyong negosyo. Kaya gamitin mong lakas ng loob ang iyong mga mahal sa buhay. Huwag mo lang pansinin yung mga taong naninira sa'yo kasi wala yang silbi sa buhay mo. Hayaan mo yan sila at mangingisay din yan sa inggit. <laughs> Ang dami kong sinasabi at sana na-inspire kayo sa kwento ko. Sana nagustuhan niyo ang video ko. So ayan, tinatapos ko lang yung mga orders. At syempre masaya ang Kuya Mario nyo kasi pera na naman. Inaantay ko na din kasi matapos itong mga players ko kasi uuwi na ako. At balak ko na rin kasi magsara. O diba, mabilis ko lang natapos kasi may mga machines like yung mabilis na printer at yung rim cutter ko. Naalala ko tuloy yung may orders kami na hindi kinaya ng isang araw sa sobrang dami. Kaya maigi kapag nagkakabudget ka at lumuluwag na ang bulsa mo sa PISONET o sa iyong negosyo, Mag-upgrade ka para mapagaan ang trabaho mo at mabilis ang pagtransaksyon. O siya, maraming salamat sa panonood nyo. Salamat din sa mga sumusuporta sa channel ko na patuloy na nanonood sa aking mga videos. Hindi ko man kayo masuklian sa anumang halaga, pero sinisikap kong makapagbigay ng inspirasyon sa mga maliliit nating kababayan na kahit galing ka sa mahirap, basta pipiliin mong umasenso, ay talagang magtatagumpay ka sa iyong pinapangarap. O siya, dito na lang for today's video. Maraming pong salamat. Namiss ko po kayo.